Saan mo dadalhin yan?
Halaman.
Para?
Para doon naman talaga ang kanyan eh. Likot naman kasi. Likot mo naman. Malikot.
Dakutin mo lang.
Paano mo dadakutin eh?
Oo, hindi yan ano.
Marunong ka pa sa akin eh. Huwag kang malikot. Ganyan, oo. Yan. Kasi tigas naman ito. Ano ito?
Ayun o, papel.
Yan.
Yan.
Ano na?
Ito.
Huwag na.
Ganito ano. Mm. Oh. Tingnan ko naman.
Okay. Okay.
Kawawa naman, pinakawala mo, init-init. Mamatay dyan, ang init.